Ang Aswang sa Davao. Ang Aswang sa may Davao ay isang kwentong mayaman sa mitolohiyang Filipino. Sa isang liblib na bayan sa Davao, kumakalat ang takot sa dilim dahil sa mga kwentong ito. Sa pook na ito, isang misteryosong gabi, naglakbay ang isang grupo ng mga kabataan patungo sa isang lugar na sinasabing tahanan ng mga aswang. Ang kanilang adventure ay nagsimula sa isang lumang kagubatan, kung saan ang mga puno yumuyugyog sa hagdang-hagdang hangin, nagbibigay buhay sa mitolohiyang ito. Sa kanilang paglalakbay, naranasan nila ang kakaibang-kakaibang pangyayari. Napakaraming kuliglig ang nagpapahiwatig ng kababalaghan, at tila ba may mga anino sa dilim na tila nagmamasid. Nakakatakot ngunit nakakaengganyo ang misteryo ng lugar. Sa isang madilim na clearing, natagpuan ng grupo ang isang lumang simbahan. Ito raw ang sentro ng mga aswang. Ayon sa mga kwento, sa loob ng simbahang iyon, napansin nila ang mga lambat na nakasabit sa mga pader, na tila ba nag-aantabay sa mga bisita.
Habang naglalakbay sila sa kakaibang lugar, nakatagpo sila ng matandang tagapamahagi ng kwento. Si Lola Maria, isang mapagbigay at mabuting babae, ay nagbahagi ng mga alamat ng aswang sa kanilang bayan. Kwento ni Lola Maria, ang mga aswang dito ay may kakayahang maging anumang bagay, isang hayop o kahit tao. Mahirap silang madetect dahil sa kanilang kakayahan na magtago sa likod ng normal na tao.
Napagtanto ng grupo na ang takot sa aswang ay hindi lamang nanggagaling sa kanilang pisikal na anyo, kundi maging sa kanilang mabibigat na kaharian. Ayon kay Lola Maria, ang mga aswang ay likas na mapanakit, ngunit mayroon ding ilang uri na nagpapakita ng kabutihan. Hindi dapat lahat ay itinuturing na masama. Naglakbay ang grupo patungo sa kanilang mga tahanan na bitbit ang bagong pananaw. Ang aswang sa Davao ay nagbigay sa kanila ng hindi malilimutang karanasan na nagpabago sa kanilang pananaw sa kababalaghan at kabutihan sa puso ng dilim.
Sa kanilang paglalakbay, natuklasan ng grupo ang mga natatanging kaharian ng mga aswang. Mayroong lugar kung saan ang mga aswang ay nagtitipon para sa isang malupit na seremonya tuwing buwan ng Hulyo. Ang mga imaheng ito, nababalot ng misteryo at lihim, ay nagbigay sa kanila ng isang mas malalim na pangunawa sa kultura ng mga aswang. Habang naglalakad sila patungo sa kagubatan, natagpuan ng grupo ang isang malawak na lawa na sinasabing paboritong lugar ng mga aswang. Naririto raw sila nagtitipon para makipagtagpo sa kanilang kapwa at ibahagi ang kanilang mga karanasan. Sa gitna ng kakaibang katahimikan, narinig ng grupo ang mga kwento ng pag-ibig at pagnanasa, naglalaro sa kanilang imahinasyon.
Sa paglipas ng oras, napagtanto ng grupo na sa kabila ng kanilang itinuturing na kaipokrituhan, mayroong kakaibang kagandahan sa kultura ng mga aswang. Sila ay hindi lamang mga nilalang na nagtataglay ng kasamaan, kundi mga indibidwal na may sariling pangarap at damdamin.
Habang naghahanda sila para sa kanilang pag-uwi, nasilayan ng grupo ang isang makukulay na ritual na isinasagawa ng mga aswang. Sa ilalim ng kakaibang ilaw mula sa mga flares, nakita nila ang mga sayaw at awit ng mga aswang, naglalaro sa ritmo ng kalikasan. Ito ay isang nakakamanghang eksperyensya na nagpapakita ng kakaibang kultura at pagkakaisa ng kanilang komunidad.
Sa huli, naglakbay ang grupo na puno ng paglalakbay at kaalaman. Ang kanilang kwento tungkol sa aswang sa Davao ay hindi lamang isang kwento ng takot at panggugulo, kundi isang paglalakbay ng pag-unawa at pagtanggap sa kabila ng kaibahan. Ang buong karanasan na ito ay nag-iwan ng pagmumuni-muni sa puso ng bawat isa sa kanila. Ang Aswang sa Davao ay hindi lamang isang kwento ng dilim at pangamba, kundi isang pagsusuri sa masalimuot na kaharian ng kultura at pagkakakilanlan ng mga aswang. Sa huli, natutunan ng grupo na ang tunay na kahulugan ng takot ay maaaring matuklasan sa pag-unawa, at ang mga aswang, tulad ng anuman, ay may masalimuot na kwento na naghihintay lamang na mabuksan. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.